Hi mga kamami, sa mapagpalang gabi sa inyong lahat. Ngayon nandito kami sa plaza, ayan. Ang araw ay araw ng mga puso. Valentine's Day ngayon mga kamami. Ito si Mr., kasama ko siya, nandito kami sa plaza. So dito na lang kami nag-date mga kamami kasi mas makakapag-moment kami dito kasi sa Walter Mart maraming tao, puno ang mga kainan. So nag-decide kami dito na lang sa plaza kami magde-date, ayan. Hindi naman importante kung mahal yung lugar na pinuntahan at hindi rin naman importante kung mahal yung kakainin namin. Ang importante sa amin mga kamami, nabigyan niya ng time yung araw ng mga puso. Siyempre kahit araw-araw tayong magkasama ng ating mga asawa, iba pa rin yung nabibigyan nila tayo ng oras, tayong mga misis, di ba? So siya talagang binigyan niya ng oras kahit busy siya sa bukid. So ngayon nandito nga kami, ayan. Ito yung municipal ng Concepcion, ayan. So alam mo mga kamami, ang binili ko lang ay bumili ako ng shake buko, ayan. So tapos ang binili ko din popcorn kasi paborito namin at saka tig-isa kami ng chicken. So tag-isa kami ng ano yung ribs, ay yung pechunya, tag-isa kami. So ayan mga kamami, so nag-e-enjoy kami sa ganitong pagde-date, yung moment na binibigyan namin ng oras yung isa't isa. Ayan, so sa araw na ito, syempre lahat ng mga kababaihan gusto hindi sila ng kanilang mga asawa, jowa, or ka-live-in, ganon. Kasi napaka precious ng araw na ito kasi nga araw ng mga puso. So ako, masaya na ako sa ganito kasi hindi naman nakukuha kung mahal yung kinakain o hindi. Ang importante, yung nag-effort siya tsaka nagbigay siya ng time. So mga kamami, update ko kayo mamaya pagkatapos namin kumain. Ayan mga kamami, tapos na kaming kumain. So magre-relax lang muna daw kami, sabi ni Mister.
Simpleng halaga lang.
So sa simpleng pagkain na nagpagkasalo kami sa araw na ito ay napasaya niya ako kasi binigyan niya ng oras yung araw ng mga puso ngayon.
Naka.
So at least kahit simpleng pagkain lamang talaga nag-enjoy kaming magkasalo. Kaming dalawa lang kasi hindi naman kami pwede pumunta sa McDo saka sa Jollibee, maraming tao. So kaya nga yun, pareho kaming nag-suggest na dito na lamang sa plaza, ayan. Nasa plaza kami, ayan.
Ayan, mga kamami. Alam po ninyo, mga kamami, hindi naman importante kung mahal yung lugar na pupuntahan or mahal yung kakainin natin. Ang importante ay yung naalala, nabigyan ng oras ng ating mga mahal sa buhay ang araw na ito. Opo, mga kamami, yun naman ang pinaka-importante. Ako, yun ang pinaka-importante sa akin. Ewan ko po sa iba. Ako po kasi ay simple lamang ang gusto ko. Kung ano lamang yung kaya niya, hindi ako naghahanap ng hindi niya kayang ibigay sa akin. Kung ano lamang yung kaya niyang ibigay, masaya na ako, mga kamami. Kaya sa araw na ito, happy Heart Day po sa inyong lahat. Happy Valentine's. Sana po ay naging masaya din ang araw na ito sa inyong dalawang mag-asawa or magjowa or mag-live-in partner. Sana po ay na-enjoy ninyo ang araw ng mga puso sa araw na ito. So ako po, masaya ako kahit sa simpleng pamamaraan niya, napasaya niya ako. Kahit ano lamang ang kinain namin, napasaya niya ako kasi alam ko na naramdaman namin ng bawat isa kung gaano namin kamahal yung isa't isa. Sa simpleng bagay na ito ay napasaya niya ako, mga kamami. So sana po ganun din sa inyo. So lagi nating iisipin na hindi naman nasusukat yung pagmamahal ng isang tao sa mamahalin na bagay o yung ibibigay nilang regalo na mahal. So syempre, mas importante pa rin yung nagiging priority nila tayo or nabibigyan nila tayo ng time para mapagsaluhan ang araw na ito. Ako, ganun ang aking mindset. So sana po ay nag-enjoy kayo sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kamami. Sana po ay nagustuhan nyo ang video ito sa mismong araw ng mga puso. Sana po ay nag-enjoy din po kayo kasama inyong mga asawa, boyfriend, or ka-live-in partner. Sana po ay nag-enjoy din kayo sa araw na ito. So mga kamami, sana po ay huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel, Mommy Lea Vlogs. Sana po ay mag-subscribe kayo. At huwag po ninyong kakalimutan i-click ang bell button para na sa ganoon po ay ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat, sa aking mga subscriber, non-subscriber, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all po. Mag-ingat po tayong lahat. See you next vlog. Bye! Thanks for watching.